Dito sa professional dashboard guys, dito natin makikita ang ating weekly challenge. Ayan, sa ating weekly challenge. Ayan, pindutin natin. Nandyan po sa may ating progress ang mga dapat nating gawin. At pag na-complete na natin yan, okay na yung task na yon. Dapat ginagawa nyo po yun guys. Sisipagan nyong gawin to. Kasi po, dyan po makikita ni Algo na nakikipag-engage kayo. Na talagang masipag kayo at gusto nyo ring ma-monetize. Ayan. Ito rin makikita natin sa kabila ang achievement kung saan masipag kang gawin talaga. Ayan. May mga achievement din. Kumbaga may reward ka rin kay Meta. Ayan. Back natin guys. Ayan. Baba natin ng konti. Ayan. Makikita natin si monetization sa baba. Eto si monetization, pindutin natin. Kailangan po, lagi nyo nakikitang nakalagay dyan is your profile is active and learning. So, ibig sabihin, kumikita ka. Pag iba po ang nakalagay dyan, is hindi po siya tama. May mali po doon. Ibig sabihin, may mali kayo na ginawang content or may violation kayo. So, lagi nyo check guys ang inyong monetization tools. Balik natin. Ayan. Profile recommendation. So, kailangan nakalagay dyan ay recommendable. Ibig sabihin, nire-recommenda kayo ni Facebook na kayo ay mag-grow. Ganon. Okay yung account nyo. Maganda yung account nyo. So, back natin ulit guys. Ayan. Ayan. Next steps. Mahalaga rin yan guys. Lagi nyo check kung ano yung mga dapat gawin. Ayan. Katulad niyan, nakalagay, continue your weekly challenge. So, kailangan tapusin ko tong challenge na to hanggang Sunday naman yan guys. Hindi nyo siya kailangan madaliin. Dahil meron kayong pitong araw na pwede siyang gawin. Sunday ang huling gawin yon. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Araw-araw magpo-post kayo at gagawin nyo yung mga weekly task nyo para i-boost kayo ni Facebook. At eto po, respond to forty-three comments. Guys, hindi tayo magkakamukha ng nakalagay dyan. Iba-iba po tayo. Ayan, katulad niyan. So, kailangan kong magsagot ng mga comments kasi hindi po lahat kaya kong sagutin. Sa sobrang dami pong nagko-comment sa akin, yung iba po natatabunan na, hindi ko na rin po siya nakikita. Kaya, huwag niyo sasabihin na snobbers po. Hindi po. Sobrang dami lang po talaga.
Ayan, nakita nyo naman yung insight. Pag gusto nyo tignan ng insight nyo, ayan guys, dito nyo makikita kung gaano kadami na yung views nyo. Medyo matagal na rin po kasi kung nag-ko-content, kaya medyo dumami na yung view ko. Naging one point two million na. Nag-start ako nung February, katapusan ng February, kaya po medyo madami na. Pero nung baguhan lang po ako, konti lang rin yan. Lahat naman tayo guys, nagsisimula sa paunti-unti. Ayan, makikita niyo earnings, engagement, at net followers. Kailangan po lahat yan color green. Huwag niyong hahayaan magpula yan. Pag pula yan, ibig sabihin, hindi ka nagsisipag, hindi ka nagsisikap na tumaas ang engagement mo. Paano kang bibigyan ng tools ni Meta? Eto na tayo sa may engagement. Ayan, kailangan nakikipag-engage ka. Yun nga. Paano yung engagement? Pag sinabi mong engagement, yun yung papansinin mo lahat ng dumadaan sa wall mo. Sasagutin mo siya, magko-comment ka. Kung video yan, tapusin mo yung video bago ka mag-iwan ng bakas. Ganun lang siya kasimple guys. At lahat na magko-comment sa'yo, kailangan sagutin mo. Pero kung hindi mo naman kaya, katulad kung talagang millions na and sobrang dami na, hindi ko na po talaga minsan makaya, thousand na hundreds, pwede namang sagutin mo yung kaya mo lang guys. Ayan guys. At dito naman tayo sa monetization. Iba-iba rin guys ang ating monetization. Hindi po tayo magkakaparehas. Yung iba kasing baguhan pa lang, star pa lang ang meron or subscription. Kaya po gumagawa ako ng tips para ma-open ang inyong mga tools. Para kumikita na kayo. Nang post lang kayo ng post, kikita na kayo. So yun lang guys ang aking maitutulong sa inyo. At eto ang laman ng ating professional dashboard. Kaya ngayon, i-check nyo na ang inyong professional dashboard. Alam nyo naman guys kung saan makikita yon. Dito lang sa may tatlong guhit, then dito sa may baba, professional dashboard. Pwede rin sa mismong account nyo, makikita nyo agad. So yun lang guys, and maraming salamat. Don't forget to follow and share.